Daily Vlog at Arlan Production 19.
At eto na nga guys, sa araw-araw na biyahe ko dito sa Daanghari to Alabang, may napansin lang ako ditong matanda sa tabing kalsada. Kung naisip kong bumili ng pagkain, so let's go, subukan natin. Kausapin natin si nanay.
Nay, pandesal oh. Lagi ko kayo nakikita dito eh. Para pagkain kayo.
Salamat.
Taga saan ba kayo?
Wala.
Ha?
Salamat.
Ah, taga saan kayo? Taga rito lang kayo?
Ha?
Taga rito lang kayo?
O Biason.
Biason.
Group.
Ah, okay. Ba't lagi kayo nakatambay dito?
Eh, nanihingi ng tulong.
<laughs> Sige po na, sige na.
Kaya, oo.
Biason pala si nanay. Taga rito lang sa roof. Humingi ng tulong.
O diba guys, kahit pa paano nakatulong ako kay nanay, so pa-share na lang sa mga dumadaan dito, sana makatulong rin kayo. Thank you.